For today's video nga, pabalik na kami ng Manila. Dapat nga hindi pa sana kami uuwi. Mag-e-extend pa sana kami kahit dalawang araw. Kaso yung lola ko magbe-birthday nga siya. Kaya kailangan naming makabalik ng mas maaga sa Manila. Kaya nitong time nga na to, busy-busy nga kaming magkakapatid. Yung dalawa kong kapatid na lalaki, pumunta nga sila ng Iraya para manguha ng mga saging at langka na iuuwi nga namin sa Manila. Kami naman ni Elena, pumunta naman kami dito kay Pai Edwin para kunin yung pata na pinalagay namin sa freezer, pati na rin nga yung adobong natural.
Para
Nakakita nga ng minatamis na langka nga si Elena dun sa freezer.
Natural.
Kaya kumain nga muna kami bago nga bumalik sa bahay.
Sir.
Ginawa nga daw yun ng pinsan ko.
Ko.
Hindi nga namin maubos kaya pinadala na nga sa amin ni Pai Edwin. Pinadala na rin nga niya yung saging na natira nga na hindi rin nadala ng pinsan ko nung umuwi nga siya.
Edwin.
Ganito kasi dito sa amin, kapag uuwi na nga ng Manila, hindi pwedeng wala kang bitbit na saging o langka o kahit na anong makukuha nga sa Iraya. Bandang alas nuwebe nga, umalis na nga kami. Si nanay nga ihahatid naman kami hanggang Banwa. Pag uwi nga namin, marami na rin naka-line up na gagawin nga yung mga kapatid ko kasi magbabakod nga sila dito sa bahay.
Pagwa.
Kaya nakahanda na rin yung mga kawayan.
Kaya pagdating
Pagdating naman namin dito sa Banwa, dito na nga kami dumiretso sa bilihan nga ng ticket para makapagpa-reserve na kami ng upuan sa bus. Pagkatapos nga, bumalik kami dito sa may sentro ng bilihan sa Banwa. Nakisabay na nga lang nga kami dito sa pinsan ko.
ko
Meron din kasi siyang hinatid dito na pauwi na rin nga ng Manila. At gusto ko na rin tuloy magpasalamat sa lahat ng mga kababayan ko na taga Bicol.
la Col.
Pasensya na sana kung dai ko na ma-replyan saro-saro sa comment section. Ta, permi man kayang busy si Manay Nindo.
Yon.
Diyos ang mabalos sa Indo Gabos. O yan, di ba? Trying hard talaga akong mag-Bicol. Actually guys, hindi talaga ako magaling magsalita ng Bicol, pero nakakaintindi ako kasi simula nga nung maliit pa ako, kahit sa Maynila na kami lumaki. Si nanay at saka si tatay, pag nasa bahay nga kami, pag kinakausap nila kami Bicol, pero pag sumasagot naman kami sa kanila Tagalog.
K.
Nakakapagsalita naman ako pero hindi talaga dire-diretso, hindi nga katulad ng mga kapatid ko na talagang mauuragon nga magtaram ng Bicol. So yun lang, naikwento ko lang din. Dumaan din nga kami sa bilihan nga ng mga souvenir kasi may mga binili si Mary Jane. Pati na din nga si Elena, ako yung mga binili ko lang mga pagkain lang din.
Din.
Tulad nga nung pili tart yun. So yun naman lagi yung binibili ko kapag umuwi nga ako ng Manila.
Ala.
Alas onse na rin nga to ng tanghali kaya naghanap na rin nga kami ng makakainan nga dito sa may palengke. Nakakita nga ako ng santol kaya yun nga yung binili ko.
Ko.
Bumili din nga si Mary Jane ng crab paste. Binuksan nga namin para matikman nga namin. So ayun, sobrang sarap nga niya. Bago nga kami umalis dito sa karinderya, bumili kami ng tagi-isang order na ulam kasi mas mura nga dito.
To.
Laing yung binili ko, then yung mga kapatid ko puro prito nga sila kasi baka daw mapanis. Tinanong ko nga yung binilhan ko nga ng laing kung aabot nga siya hanggang gabi kasi nga sabi ko babaunin ko nga. Sabi naman niya oo, kaya yun na yung binili ko.
Ko.
Mag-aalas dose nga, umalis na nga yung bus dito sa may Banwa. Yung nanay ko nga sumabay na, dito na rin siya sumakay. Doon na nga lang nga din Siya bababa sa istasyon nga ng Tabuk.
Doon na
Konti lang nga din yung sakay nung umalis nga kami. Yung mga pinsan ko nga na umuwi, yung iba mga nauna na, yung iba naman mga naiwan pa. Pagdating nga dito sa may bus stop nga ng Tabog, yung dalawa kong kapatid nag-aantay nga sila. Kasi yung bagahe nga namin, hindi namin bit-bit nung pumunta nga kami ng Banwa kasi sobrang dami nga nito. Mga handbag nga lang nga yung dala nga namin. Kaya dito na nga lang nga din nag-abang yung mga kapatid ko para nga ibigay sa amin yung mga gamit nga na inaiwan namin sa bahay. Madami-dami din nga yung iuwi nga namin sa Manila. Ako nga isang maleta at isang shoulder bag nga yung dala ko. Then pag uwi ko nga nadagdagan nga siya ng dalawang paper bag. Nagpaalam na rin nga kami sa kanila.
Tatlo lang bagahin nyo dito ah.
Tatlo?
O, dalawang karton, isang sako.
Oo, sige. Isang sako.
Oo. Puro may mga pangalan mo yun.
Oo, sige, bye-bye. <laughs> Bago nga lumabas kami ng Caramoan, pumikit nga muna ako kasi dalawang oras at kalahati din dadaan nga yung bus sa Zigzag Road. Nung last na uwi kasi namin, sobra talagang nahilo ko noon. Paggising ko nga, nag-stop over na nga yung bus. Nahilo pa rin nga ako kaya bumaba nga ako para bumili nga ng Bonamine. Dalawa na nga yung binili ko para tumalab din siya kaagad. Bumili din nga si Elena nga ng mais at yun nga ang minerienda namin habang nakatigil nga yung bus. Si Mary Jane nga at saka si Jinea, hindi nga sila magkatabi kasi ang daming bakanting upuan kaya pumunta nga si Mary Jane dun sa dulo. Kasama na nga niya dun si Binbin, yung pamangkin ko nga. Alas singko na nga kami nakarating nga ng Naga. Nag-stop over nga dito pero saglit lang din naman. Bandang alas siyete naman, nag-stop over dito sa Atimonan. Dito na rin nga kami naghapunan. Pagbaba nga ng bus, tawang-tawa nga kami sa mga sarili nga namin kasi ang dudungis talaga namin. Dumagdag pa nga yung pagkaitim nga namin dahil sa pag-island hopping nga namin, plus yung alikabok. Pati na rin nga yung mga buhok nga namin.
Ah, hindi, paniwala ka talaga.
Si Jinea nagtakip na oh.
Te, may aircon pala pag ano eh, sa... May meron yung Sabi niya, hindi kayo nag-aircon.
Yung itsura ko.
Sabi ko, walang aircon.
Di ba? Pare-pareho sila yung mga itsura. Wala nang pakialamanan yan.
Binatubig mo.
Mama, oh. Yan, ligo pa. <laughs> Nakakatakot naman kasi pag antay pa natin alas kwatro kasi baka mamaya isipin natin, hindi ba, eh, di ba? Hmm? Walang aircon sa alas kwatro. Pagkatapos nga namin kumain, umakyat na nga kami sa bus din. Naghiwalay na rin nga kami ni Elena ng upuan. Doon lang naman din siya sa tapat. Kaya nakahiga rin ako ng maayos dun sa upuan at nakatulog din nga ako. Pagdating nga sa Alabang, ginising lang lang din nga ako ni Elena. Alas dos na rin kami ng madaling araw nakarating. Nagpasundo na nga lang nga din kami. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush! Yan. Si Jeff po, nakahabol pa sa vlog oh. <laughs>